May dinala dito sa ating shop na motor, naglock daw yung makina. Ito po ay Rusi one seven five. At subukan natin tadyakan yung start kick niya at yun nga, naglock. Sa ganitong senaryo, kailangan muna nating alamin kung saan banda sa makina yung naglock. Ang unang i-check natin ay yung langis kasi kung minsan, kung nawalan po ito ng langis, pwedeng maglock po yung piston. Ngayon ay tanggalin natin yung dipstick at yun o, meron naman siyang langis. Dahil hindi naman siya nawalan ng langis, ang susunod natin na gagawin ay check natin yung transmission. Dahil pwedeng merong maglock sa transmission kapag merong nasirang bearing o naputol yung shafting ng transmission. At ngayon ay testing natin yung kambyo kung gumagana lahat. At yun o, pumapasok naman lahat yung kambyo. So ibig sabihin wala sa transmission ang problema. So ngayon merong isang issue ng makina ng mga Pantra na China Motors. At ito po yung magneto bolt. At sa aking experience ay marami na akong na-encounter na ganitong problema. At ngayon ay buksan natin sa bandang magneto. At tanggalin muna natin yung cover ng sprocket sa harap. At ang susunod ay tanggalin natin yung cover ng starter gear. At tanggalin na rin yung starter gear. Dahil mayroong isang tornilyo dito na kailangan nating tanggalin bago nating matanggal yung crankcase ng magneto. Tanggalin lahat ng tornilyo para matanggal na natin yung crankcase ng magneto. At ngayon ay malalaman na kung tama yung hinala natin. Yun o, nasira yung stator. At dahil po yan sa magneto bolt na natanggal. Yun o, natanggal po yung isang magneto bolt, kaya yan po yung kumalso sa stator, kaya po naglock. Kaya ngayon ay magpapalit po tayo ng magneto bolt at stator dahil nasira na. Kaya kapag na-encounter nyo ang senaryong ito ay huwag munang magbukas ng makina. Magsimula muna tayo sa basic. Alright.